Ayan mga kapanay, for today's video ay binigyan pala ako ng aking bayaw ng punil. Ayan, punil. Shades to mga kapanay, sunglasses. Ayan. Buksan natin. Kasi hindi ako magbuburka ngayon. Sabi niya sa akin, pag lalabas ka, Bobby, ito ang isuot mo, ah, sunglasses. Kasi ganito ang negosyo ng bayaw ko. Nagnenegosyo ng ganito siya, punil. Oo. Nagbebenta siya online. Pag may order, ayan, nagbebenta siya. Ito isuot mo. Kaso, kasi nga, hindi na ako magbuburka. Kasi nung isang beses, nagbuburka ako, naka-scooter ako. Eh, yung burka kasi lumilipad. <laughs> Kasi yung burka ko, yung magaan. Kaya hindi siya mainit eh. Magaan siya na manipis. Basta yung parang madulas, yung parang nighties, ganun. Yung pantulog na nighties, ganun. Kaya hindi siya mainit. Lumilipad. Sumabit sa ngayon sa may, may, may di ba may mga kariton sa gilid, yung mga nagtitinda. Sarado pa yon. Ade, sumabit dun yung burka ko. Naganyan yung ulo ko. Tapos delikado pala kakiburka. Kaya naikwento ko sa kanya, sabi niya, huwag ka nang magburka. Ito na lang suot mo, sabi niya. Tapos ayan, sabi niya ito. Tapos ayan, may panlinis din na kasama. Ito ang, ganito ang business ng bayaw ko. Yung bayaw kong binata, nagaganito siya. Kaso, parang ayoko isuot kasi nga hindi ako sanay magganito, <laughs> magsuot ng ganito. Tapos iniisip ko baka kasi magmukha akong tutubi. <laughs> Tapos, wala pa siyang ano, yung kakapitan ba yan, sukat natin. Oh. Uy, ay, mukhang bagay yan. Mukhang hindi mukhang tutubi yan, mukhang ano, butterfly. <laughs> Ayan, ganyan. No? Maraming iba-ibang klase ito. May blue, basta marami silang collection ng yung punil. Ayan, ganyan. Aalis ako eh. Try nga natin. Ay, mag-pony muna pala ako. Mukhang bagay o mukha lang, mukha lang para sa akin lang. <laughs> Para, para sa sarili ko lang na ako'y nababagayan. Lalabas ako pala kasi mamamalengke ako. Tapos bibili ko ng ice cream si Mariam at gusto daw niya ng ice cream. Hindi na ako nag-lipstick, nagpolvo lang ako. Hindi na ako nagkilay. Alam niyo na, lalabas ako mag-isa. Saka na lang tayo mag-ayos, mag-makeup pag kami kasama tayo. Pag mag-isa lang, wag na. Ayan. O, diba? Siopaw lang ang malakas, oh. <clears throat> Masama pa rin pakiramdam ko, inuubo-ubo pa nga ako eh. Uso dito ang sakit ngayon. Kahit yung ibang mga Pinay na kakilala ko eh, may mga ubo sila, pati mga anak sipon. Uso pala talaga. Ito na lang Sheila na to suot ko. <laughs> Hindi, hindi ko makita partner nito. Hindi kasi kung nagsusot ng Pakistani dress, di ba madalas. Ngayon na lang ako nagsusot ng Pakistani dress. Nung lumalabas na ako mag-isa, nag-i-scooter. Ay, hindi bagay sa akin. Ay, ala kasi kung pin eh. Lalabas ako kasi saka bibili rin pala ako ng pin. Titingin ako ng pin. Yung mga pin ko nangawala na. Kasi nga, di ba, pag nag-shella ako, kabud nakaganyan lang. Hindi na ako nagpipin. Eh, pag naka-scooter, hindi pwede ganyan. Lili pa rin.
Eh, sikip-sikip natin. Kasi nahiya ako, baka lalo akong pagtinginan eh. Kaya sa mga nagtataka pala, bakit daw ako nakas- nagsusuot nung mukha ako Ninja Turtle? Ay, ayoko kasi ng pinagtitinginan. Pagka kasi ganito na ganito ang mukha ko, kitang-kita nila na pinayak. Ayan, sa totoo lang kasi talaga nahihiya ako pag pinagtitinginan ako. Iba kasi dito talaga sa Pakistan, as in, pagtitinginan kapag iba itsura mo, ayan. Ayan, ganito lang itsura ko. Hmm. Hmm. Tas naka-scooter, ayan. Oh, paano? Alis na ako at ako'y baka gabihin pa. Tapos, siyempre, huwag natin kalimutan ang bag, ang mahiwagang bag. At para may lagayan tayo ng pinamili. Pagka kasi doon ko sa scooter lalagay, mabigat. Parang gumigewang, kaya may dala akong bag. Ayan, ready ready na. Ay, tapos sa susunod pala, itopic natin yung may nagsasabi kasi sa akin, bakit daw ganito mga sinusuot ko. Ayan, bakit daw hindi normal na damit isuot ko, na maging proud Pinay. Ayan, sa susunod yan ang itatopic ko ha. Kaya abang-abang mga kapanay. Ayan, babush. Ganda-ganda sa sarili. Kahit mukhang bubuyog. <laughs> Babush!